Mangangaral 9, 7 hanggang 8, sige, magpasaya ka sa pagkain at pag-inom sapagkat yan ang itinakda ng Diyos para sa iyo. Naway lumigaya ka sa bawat oras. Walang nilikha ang Diyos na ang kanyang iniisip ay pahirapan. Maganda ang plano ng Diyos para sa atin, pero kailangan tayo mag-cooperate. Kailangan natin gawin ang tama. Hindi ikinalulugod ng Diyos na nagsasakripisyo tayo. May sakripisyong kailangan. Halimbawa, yung magulang nagsasakripisyo ng pagkain niya para makapag-aral ang anak. Pero para patayin mo yung sarili mo para makapag-aral yung anak mo, sobra yun. There is a basic dignity of every human life that the possessor of it must take care of it and must not sacrifice it for the sake of another. Liban na lang sa mga emergency situation, yung katulad nung mga digmaan, hinarang mo ang bala para maligtas ang iyong asawa, baka pwede pa yon, pero bihira naman ang ganung mga cases. So huwag sobrang magpakamartir, no?